Tama na ulang kasawa.
Ano? Gon!
Oy, karabas.
Sinsay naman?
Panibagong kita naman, karabas. Grabe ah. Puro lagas.
Sinsay! Kitang! Puro lakas! Yo, sarap yung luto mo ah!
Kaya tayo mga karabas, nanyo, na, bakit?
Laro ko dito yan. Oh, kanya dulog. Kita mo yan? Pananggal ito? Ha? Walang ipit?
Ayun dulo niya, PJ, dulo! Yung doble!
Ayun, ayun, yung alin.
Oh!
Yan, yan. Harabas, naiwan yung sinipitin namin.
Aray!
Kundong kumaura.
Grabe ang sabi ka, maura daw. Pati kita.
Oh! Nagalit naman yung panahon.
Pati nga kitang lagas eh.
Ano, PJ?
Pati kitang lagas.
Pati angkla, lagas.
Di, pati yung aming sinipiti namin na lagas din. Grabe yung taas ng bato. Aming nasipitan.
Ang alon, tupit. Ang pato, tripit.
Repeat. Ang kain, 1-8.
<laughs> Ang kain, wadet.
1-8.
Nako. Lakas.
Buka ang bangka ah. Minsan, bagyaw. Na? Lakas.
Come on. Pasinsay-sinsay lang.
Yan, harabas, harabas. Ha? Tapos? Wala, nakatanggal.
Na?
Nakatanggal.
Natanggal?
Opo.
Oo, kawawa ka naman. Sayang ang pagod mo eh. Angkol.
Kaya lang akong buret.
Dawi.
Gatawa yan ako, huwag ka mag... Pag yan ang nagbaba ng undak, huwag ka maniwala dyan.
Tagitsik nga. Eh. Iman tulungan nylon.
Ano yung makina?
Oh. Garaginit ah. Garaginit si Raptor ah.
Init ka na. Init.
Net?
Grabe.
Pinyas ko lang sa akin, boss. Walang hangin. Ito ko na hangin.
Gabi kasi karabas yung hanap buhay ni Raptor, kaya kung umaga, tulog, pahinga. Mayang gabi naman to. Mag-area na kitang batak. Mamaya mayang hapon, mga alas 3. Pain naman sila, ng kitang nila.
Kung ano pre, pwede naman ako.
Ay, mandong.
Ay, buhay pa.
Nagkalo pa eh. San?
Ang laki ng bilagid ah. Laki ng bilagid.
Iyak ka magkondisyon. Ba't naiyak ka? Ano nangyari sa kasama mo dito? Puro flat. Sabi mo nangamoy na. <laughs> Ayos naman. Iyak naman. Ikaw naman. Okay, Dison, yung kumpare mo, ginalaglag mo ah.
Karabas, umpisa na naman ang pain ni Edmond. At kinsuportahan ni Coach. Yan.
Mga karabas, magandang hapon.
Maimbing ang tulog yan eh.
Medyo nakakondisyon na rin karabas. Dalag-dalang yan, lalagyan na yan. Dito.
Mga karabas, babalian mo yung aking mga pugita po. Pamain po ni Edison. Yan po mga pugito.
Uy, pulo man yan.
Yan.
Ay. Oh, makadami na si...
Mga karabas, ito yung handa ni Ex-Cap Hackers.
Bukas pa.
Ito na handa.
Ay, ito nang handa niya. Ang dami ihanda natin.
Oh.
Nakadison.
Walang handa.
Asa naman ako sa'yo kung sa Rabas 3 sa may kulba?
Tuwa lang, sa 13.
Sa 3 eh, para may kasama ka. Para hindi ka malungkot sa birthday mamaya.
Dami to ba?
Abo, lapit na pala to yung isa. Oh, konti na lang ni-repair. Lagas yung dito banda.
Harabas, paubos na yung kitang.
Paubos ng reserba.
Wala na pamain? Wala na kap, mga... Wala na. Oh. Gusto na nga yung Santa Clara na yun, pugita eh ano.
Eh, pagkatapos daw ito kaparya ni Badoy, isunod na kagad yung isa na yun. Madublada.
Nang. Kaya kay ano, mapingin ko muna yung area. <laughs>
Ano pangalan to, Erde? Ano nga pala kagabi?
Si Moises.
Moises?
Guys, patay mga sis ng ano. Ay, ito pala may CO. May CO. Dito ako mag-area sa CO.
Ano, kaya kami Karabas, kung masira man ang aming GPS mapping, lahat-lahat pa masira, hindi kami maliligaw. Dahil dito sa mukha ni Nyunyok yung mapping ting natin. Ano mo si Nyok?
Nauna kaya na ko yung mapa, yung ano, yung mapa.
Oh, Nyok, tingnan natin Nyok. Mapa Nyok dito.
Yung mapa ng ano, <laughs> Yung mapa ng Baura.
<laughs> Nyok, wala na. Dito, Nyok. Ah, kasi kayo na.
Oh, sige na.
Dito, tagal tulo.
Ay, ano man to, bato-bato, ano, haba ng ano, mahaba yung banaog. <laughs>
Yan Karabas ang pahay ni Kedison, Pugita. Oh.
Ah.
Saan ako masama doy? Kay Edison o kung kay sa Waykulba o kung sa Arabas?
Ah? Magsama?
Oh, ako.
Sino? Kahit saan?
Na?
Nyok, ano luto Nyok? Ang hapunan natin?
Ito mga karabas.
Panarito kung pinirito?
Pinirito.
Ay, di panarito.
Hindi. Pinirito.
Ay, nung unang sampa mo kasi dito sa Raptor ang sabi mo kasi, Pengs! Pengs! Sabi niya sa akin kasi, nung unang sampa niya, sabi, Jay! Sabi kasi ni Unyok, maluto daw siya ng panarito. Ay, di ba sabi mo, abang tagal dito si Unyok, ano, ga-probe na ga-probe, no? Kaya ngayon daw ang tawag niya, pinirito na.
Hindi, ano yan?
Gakaroon ng challenge si, ano, no?
Oh, kaya ba ng ano, ng talented?
Talent, yun. Kaya ngayon ang tawag niya, ano na, pinirito na. Eh, nakara kasi, panarito eh. Yan, Nyok. Kaya sumama ka na dito sa Raptor, Nyok.
Oo.
Marami kang matutunan dito.
Oo. Opo, opo, opo mga karabas.
Yun. Gano'n na.
Salamat po. Thank you.
Ano si Kadison ng pugita.
Tsaga, tsaga.
Ubos na kasi yung isdang pamain. Ay, ito na lang ang patingin nga Kadison. Ay, bulaklak. Akala ko bulaklak. Oh, yan naman si Basco pala Kadison, no? Itim na naman. Ngumit-ngit naman to si Raptor. Eh, iyak naman tumaya ang katawan ni Raptor. Eh. Oh, Karabas, malapit na matapos ni Coach.
Nalakasan mo Nalakasan mo.
Lakas din yan.
Oh.
Lagas din yung sa akin, no?
Mga maritisan sila dito. Yan sila.
Gatsahan.
Magkasama.
Gabuntang kami dito mga karabas.
Nangalon.
Yung kanina nga, ba't nga kayo?
Oh, Pichet.
Tanggal ko?
Dami.
Wala nga.
Ba? Tanggal?
Wala man.
<laughs>
Ano, walang video, wala pa tayo tanghalian, mag-video ka kaagad.
Karabas, kinain na ni Edison ng pugita. Bango.
Ah, bango-bango. Para makari ang mga karabas mamayang gabi.
I-testing daw ni Uncle Edison yung kain na pugita. Ito, ano to? Mix.
Mix yan ito.
Mix.
Octopus tsaka fish.
Octopus at saka fish, you know, yan. Isda yan. Ito, pugita na nilaga.
Ito, amoy melon tsaka ano.
<laughs> Ba't kasi katawa ka?
Amoy daw ni.
Amoy ano, yung ito, amoy ano to?
Amoy daw ni. Ito, may melon.
Ay, ito.
<laughs> Melon amoy.
Kabaga na tayo dito sa ano tayo.
Samoy Milon.
Amoy milon.
At tiyaga-tiyaga lang. Karaos din yan.
Hindi kayo ko nga, amoy na, amoy ano na eh.
Ay, kaya pala dito kayo nagpahit sa bungad. Sa hanginan. Ay doon, ano, kulob din eh, no? Ay, lupiramay din dating na doon. Kahit ulan mga karabas, umarya sila ng kanilang kitang. Hindi ako nakasama eh, malakas ang ulan, baka mabasa yung kamera.
Malakas ang ulan mga karabas. Ito na yata yung bagyo. Uwi muna kami at ano, hindi namin makita yung mga buya.
Andoy! Andoy!
Ay!
Baba muna, tulad doon, Doy!
Ha?
Basa ka na rin!
Ba ano?
Baba muna!
Ang tulda?
Oo.
Ito dyan ay. So, mga karabas, babalikan po namin yung ano, yung kitang namin na inarya. Kasi kanina po mga karabas, lumakas eh. Kaya ngayon po, babalik kami.
Okay.
Sama ko po si ano, si...
Bukol to! Bukol na to!
Ay, bulian?
Wala na to!
Ay, hayop na yan.
Okay.
Yeah!
Yan, ay! Go!
Tay. Nar.
Yan. <laughs> Nagalit na sa kamera.
Ito na kamera.
<laughs> Sinuso ay. Tol na naman.
Oy, patingin doy.
Ha?
Oh. <laughs>